So hi everyone! Welcome back sa aking YouTube channel, Cherry Butter P H. So for today po, I will be sharing to you ang aking experience kung bakit nagiging mapakla or mapait ang lasa ng ating purified water. So let's get started po. So ang pinakaunang kailangan nating i-check yung water source. So ako naman po ay walang problema sa aking water source since NAWASA po ang source ng aking uh, water refilling station. So yung pinakaunang ginawa ko po, of course, uh, nag-contact ako sa aking installer. So nag-schedule sila na kailangan nilang puntahan, i-check. Pero yung schedule kasi is after two days pa. So may ginawa na lang akong paraan. And then, uh, after that, bumalik naman na siya sa normal na lasa. So ang pinaka nagiging cause talaga na nagiging mapakla yung lasa ng ating tubig is nakadepende sa ating pagbabackwash. So, yung ginawa ko po sa pag-backwash ko ng aking multimedia, uh, ten minutes na backwash and then uh, fifteen minutes po yung rinse na ginawa ko. Dito sa carbon, ganun din naman, uh, ten minutes na backwash and then fifteen minutes na rinse. And then dito sa softener, ten minutes na backwash. And then yung pag-brine slow ko po ay pinatagal ko ng more than twenty minutes. And then, uh, yung pag-rinse naman is pinatagal ko po ng fifteen minutes. So, yun yung way ng pagbabackwash na ginawa ko. Medyo iba siya doon sa naging madalas na ginagawa kong pagbabackwash kasi madalas five minutes backwash, five minutes rinse. So, ngayon, binago ko. Ganun. So, yun yung pinakaunang ginawa ko. And then, isa pa, may ginawa pa ako na nakadagdag din siguro at biglang bumalik sa normal. Uh, diba? Dati po kasi, laging naka-on ang product pump on at U V light off kahit hindi naman ako nagdi-refill. So, ang ginawa ko, ino-off ko na lang siya. And then, kapag ka nagre-refill na po ako ng tubig, dahan-dahan na lang po yung pag-flush ng water dito. So, yun. So, after naman nung backwashing na yun and then yung pag-refill ng water, uh, inulit ko lang ng inulit and then in-empty ko yung laman ng aking tank, ng aking product tank. In-empty ko siya. And then, yung mga panibagong product naman, after kong mag-backwash ng ganun katagal, yung mga unang lumalabas dito, hinayaan ko muna siyang bumuhos ng bumuhos. And then, uh, tinatapon ko lang muna kasi medyo may lasang mapakla pa. And then, after naman nun, so far, bumalik naman po sa ayos. So, thank you very much po for watching. Please click like and subscribe na rin po uh, para sa mga future vlog sa aking water refilling station. Thank you po.